Naliliitan si Senadora Cynthia Villar sa pondong inilaan ng Department of Agriculture o DA sa first border facilities kung saan unang dumadaan ng inspeksyon ang apat na uri o ang lahat ng uri ng karneng pumapasok sa Pilipinas. Sa budget hearing para sa panukalang 2024 budget ng DA, lumitaw na nasa 15 million pesos lamang ang inilaang pondo para sa operations ng mga first border inspection facilities sa bansa na para kay Senate Committee on Agriculture Chairperson Villar hindi ito sapat. Aniya, nasa 2.5 billion pesos ang nagastos para sa itinayong first border inspection facility sa Bulacan, Cebu at Davao. Paliwanag ng senadora na kailangan pang paigtingin at palakasin ang kapasidad ng mga first border facilities kaya't kukulangin ang 15 milyong piso para sa epektibo nitong operasyon. Kabilang na ang pagharang sa African Swine Fever kung saan umabot na sa 200 billion pesos ang nawawala sa livestock industry ng Pilipinas dahil dito.